Hey yo, what's up mga korikong? Magandang gabi po sa inyong lahat. Congrats sa mga nanalong kandidato sa Pilipinas. Di nyo pansin, mas marami akong naipopost ng mga seasonal farm worker kaysa sa EPS na umaalis. Last 2024, sabi ng DMW na nakausap ko, nasa 3,000 lang po sa kota na 12,000 ang nakaalis. Sa seasonal farm worker, 6,400 plus. Ngayon pa lang po, libo-libo na po ang nakakaalis na seasonal farm worker. Itong EPS, ikakaunti pa lang po. Bakit nga ba mas madami ng seasonal farm worker ang nakakaalis? Kasi yung iba dito nakakapagtrabaho sa factory. Naagawan ng trabaho ang mga EPS. Bakit kumukuha ng seasonal? Kasi nga noon pa man, madalas nang sabihin ito ng mga factory worker, kahit ako, danas ko na seasonal yung trabaho namin. May time na malakas, may time na mahina. Ngayon, itong mga seasonal farmer pinapasok sa mga factory kung kailan malakas yung factory na yun. Basta mga food processing, patungkol sa farm, ha? Ng mga factory. Ang mga prutas na processing plant, ha? Mga seaweeds. Ha? May napuntahan ako dati, napakadaming EPS. Alam nyo, naabutan ko, nag-iisang EPS, mahigit 30 na babae at lalaki ang nandoon na seasonal farm worker. Isipin mo yun. Grabe ang nawala na trabaho para sa mga EPS. Parehas lang din naman eh. Parehas na non-skilled worker ang darating dito. Ang kaibahan lang sa EPS, mahaba ang kontrata. Ang seasonal, pabor sa mga company nga dahil nga kung kailan lang malakas, dun lang sila papupuntahin dito. Pag mahina, hindi mo kailangan bayaran dahil nga walang trabaho. Hindi kagaya sa EPS, hahanapan at hahanapan mo ng gawa. Makapasok lang araw-araw, halos petiks na sa trabaho. Danas ko yan magpetiks. Hindi naman lagi. Ha? Kaya yung iba pa nagtakbuhan. Factory rin ang binagsakan. Kaya ang laki ng ibinagsak ng pagpapaalis. Oo nga may quota, pero hindi nasusunod eh. Hindi siniselect. Noong nakaraang taon, 12,000. Ngayon, naging 3,000. Di pa umabot ang 3,000 yung pumasa. 2,400 lang ata. 2,600.
Tingnan niyo, makaalis kaya lahat yun. Eh, may 2 taon pang nakatenga na waiting. Parang mas maganda na mag-ship ng seasonal farm worker. Basta wag masira ang programa ng isang bayan. Dire-diretso po eh. Pwede magpabalik-balik basta wag makipagsabwatan ang mayor ninyo sa mga broker. Hindi kagaya ng sa EPS, kaganda ng EPS, dire-diretso, 4 years and 10 months, plus extension, ha? Plus pwede ka pang mag-exam, mag-E7 visa. Hindi kagaya ng sa seasonal, maiksi lang po yung panahon. Pero yung sa iksi na panahon na yun, kung marunong kang humawak ng pera, yung pinapadalhan mong asawa ay marunong magtipid, talo pa ang EPS kung susumahin. Ha? Dahil ang mindset ng mga seasonal farm worker, saglit lang ako dito, kailangan tipirin ang pera na ito. Marami pa mga visa na pumapasok dito, kaya ang hina ng sa EPS, kagaya nitong sa student visa. Ha? Nadali tayo nitong Vietnam, ang dami nila dito. Ito pang mga E7 na bago dito sa Pilipinas kukunin din. Shipbuilding, isipin nyo na wala. Kasi pumasok itong mga agency. Kaya ang laki ng imbis na sa hindi daw apektado. Ha? Nitong mga E7, itong shipbuilding, ang laki na epekto nun, ha? Imbis na sa shipbuilding na EPS kukunin yun, kumuha na ng skilled. Ganun. Ngayon, ang ginagawa nila, kumukuha na ng skilled, tapos ay pinapadamihan pa ang pagpapapasok dito ng mga student visa para makapag part-time sa mga company dito. May mga kasama ako, mga student ang visa nila, tapos tumataas na po ng tumataas. Kaya, ay, dasal lang. Ginawa ko tong vlog na to para matuto kayo magdasal. Hindi sa tinatakot ko kayo, yan ang realidad na nangyayari dito sa South Korea. Hindi niyo pansin. Mapapansin, pansin na pansin ninyo yung post ko, mas madami pang nakakaalis na seasonal farm worker kaysa sa EPS factory worker. Yun lang po. Dasal lagi. Ha? Good luck and God bless.